Ayan, maulang umaga mga ka-joiners, mga kapwa ko Pasigueño. Nandito tayo sa Rancho Guapo sa Barangay Caniogan. Nandito po ang Oplan Kaayusan.
Shout out, nandito tayo sa Oplan Kaayusan.
Ayan, good morning!
Morning, shout out. Happy Fiesta po pala sa Barangay Pineda, kay Santa Teresa de Avila. Bukas po fiesta.
Okay, happy Fiesta, Barangay Pineda. Ito ang iskinitang papasukin nila mamaya, Rancho Guapo.
Mahal! Baka hindi na guminhawa yung buhay namin eh.
Oh, pindutan na ginawa. Yung mga land bank dyan, meron na.
Ngayon, ginhawa.
Morning! Ayan, panoorin niyo yung vlog niya ni Coach TV. Ayan ha. Kailangan mag-subscribe kayo sa YouTube at sa Facebook. Ayan oh, kaibigan kong matalik yan si Coach. Ayan.
Salamat, salamat.
Ayan. Happy birthday, sir! Happy birthday!
Morning, good morning. Kayo. Reseta. Akala ko birthday ko ngayon.
<laughs>
Ako, pagpa-injection kayo.
Injection din. Wala akong gamot eh.
Meron.
Wala. Hindi, galing yung doon.
Saan?
Ako pa bibili ng Doon sa
Saan? Hindi.
Ayan, tanong niyo sa kanya, wala na.
Hindi, pabili mo na lang.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ay.
Good morning ho. Mukhang ulan ng umaga. Okay naman kayo dyan, ha?
Neil?
Oh, sir.
Ilan eskinita tayo?
Isa lang nga, sir. Ito lang.
Salamat, ha. Happy birthday! Ay, salamat.
Sige, papare pero natin.
Sige lang po.
Edo, good morning.
Babalik. Pero may ilaw.
Sige, paano ko na yung solar?
Babalik na. Balik na tayo.
Ito lang?
Oo, hanggang dito lang daw.
Wala na dadaanan doon, eh?
Wala na daw. Ganun. Ayos lang yan. Magaling.
Pa-priority natin na, ha?
Pala doon eh.
Sabay tayo, mainit.
Ito kila Marivic, kila Marivic.
Hey guys, good morning.
Good morning po.
Good morning.
Kap, good morning, Kap.
Engineer, sama ko dun sa plano dun sa ano ah.
Yan sa...
Hindi La Paz, di ba? Sinabi na kay Engineer Arte.
Nag-aaralan na nila, Kap.
Iba yung cellphone mo, di ba?
Morning, bye.
Okay lang po.
Makikita kahit maulan ay nagtungo ang ating
Rodney.
Upang nga sa ganun makita at makausap ang ilang mga residente.
Bye.
Ngayong araw
Hey, Kap. Salamat po sa mga pag-alala. Lalo po sa bagong
Wala akong ano.
Tayo, baka dumami ka niyan.
Oo.
Ang daldal doon, nasa loob na kayo. Ay, good morning.
Hindi nga ito, live flashing eh. Lemon, sika po, lapit na.
Poste.
Government natin, ang hina ba?
Dito. Okay, sige, babalik kami doon. Kasi umikot kami doon, yung lahat ng poste na paayos ko na, may iniiwan pa pala. Sige, balikan natin ha. Pagdating ni Mayor.
Meron na silang panikit.
Wala, ay, ano, hindi pa po kami tapos ng training. Antimano, pag binigay sa amin ng ating local government unit, may ticket na. Yun, nag-usap kami ni Vice. Okay. Nasa isend ko sa akin yung picture para pagpapatikit. Ha? May first offense, second offense, third offense po yan. Hanggang kulong po yan.
Hindi ba nakikinig? Ayaw makinig.
Sinasabihan na nga ni
Pasan niyo yung picture, tapos papunta
2,000 po yun.
Meron na naman.
Tapos every morning, di ba, narinig niyo ako. Pag kayo, nadali ng sentro, kulong kayo. Nagpapa ko, winawarningan ko lang kayo.
Nilinis namin nung Sunday.
Diba? Opo. Hindi naman tayo nagkulang ng paalala. O, pinlashing natin dahil nangangamoy talaga. Nakita niyo naman, every Sunday, nagpa-flashing tayo sa Caniogan. Ang tigas po ng ulo. Kaya ngayon, may warning na sila, titikitan na po.
Picturean lang, picturean lang. Send sa akin.
Inano ko na kay Rafi yun eh, sir.
Eh, hindi naman sila syempre nagsisend sa akin at namatay pa yung asawa. Hindi makakapost.
Saan ba sa labas?
Oh, send na lang.
Oo, nakaganon na
Tita, halika.
Tapos ano na?
Teka lang muna.
Oh, sinabi pa, lalagyan po natin ng solar. Ito, nagpaligay po ako dito. Ayan, oh. Kahit pa paano. Kasi yung panel, hindi gaano tinatamaan.
Okay.
May available dyan, pwede naman.
Thank you,
5,000?
Guys, happy birthday.
Happy birthday!
Talaga pagka may bayad.
Happy, happy birthday
At salamat po sa inyo.
Yan.
Salamat, God bless. Pagdasal natin yung bayan natin. Ha? Mga earthquake, sa dami ng problema. Pero huwag kayong mawawala ng pag-asa. Habang may buhay, laban tayo. Never say die, sabi nga. Thank you po.
Maraming salamat, Vice.
Okay, ako.
Ay, bye. Salamat po sa service.
Thank you, thank you. God bless.
At sa palagi ang paalala.
Salamat po.
Paalala.
Oo, pupuntahan natin. Apo, nandiyan po si Kagawad. Kagawad Edong.
Natin yun.
Diba? Hindi lahat matatapos sa gano'n. Hello.
Ayun na nga. Kagawad, good morning. Kumusta ka na?
Oh, siyempre, nagpapasalamat
Ay, masipag natin kagawad. Kagawad dito ha. Kagawad.
sa paghatid ng Oplan Kaayusan, ating mga senior, palagi ang nagpapaalala, siyempre sa ating magiging.
Sir Bone, good morning.
Good morning.
<laughs> Sir Bone.
Ano? Pinangunahan ni ano yun eh, ni Chok. Ako sinigunda ni ano, ni Konsehal Angelo.
Ayan, dumating na po si Mayor Vico Sotto. Ayan si Kapitan ng Barangay Caniogan.
Meron silang request lang, meron yung dry stand pipe na na-install. Sabi nila eh, baka maikabit mo, eh, nagiging obstruction pa dun sa kanal. Kaya,
Morning po.
Oo, nakita ko po kanina.
Good morning, Mayor.
Ibig sabihin, meron yung nakaka-istorbo dito.
Hindi niya nag-go, hindi niya nag-keep. Hindi. Oh, hanggang doon po ito eh. Kaya yung tubig, nababalaukan po.
Ba yan?
Dapat realign natin yung standpipe. Good morning.
Po.
Kung saan dumating si Mayor Vico Sotto upang
Sinabi nga po
Hinahanapan ng solusyon.
alamin yung mga dapat ayusin dito sa lugar na ito.
Medyo malaki ang yung level niya.
opo. Sabi niyo nga po kahapon, hindi na uso yung bandila. Hindi po siguro napag-aralan yung level.
Okay lang Kasi kahit gawin mo yun, ganun pa rin, doon pa rin yung tubig sa baba eh. Hello po.
Antayin niyo muna yung tubig.
Basa.
Hindi, si Mayor naman ho ito. Mayor, yung tubig, aantayin niyo muna pumunta rito bago ako pang gano'n. Kasi hindi nga po naaral.
Oo.
Dito na lang po.
Oo.
Oo, dito lang tayo. Wala na, wala nang tao dito eh.
Papaayos niyo naman to, ano?
Sarado yung gate ko. Ay, tita ko, I'm back.
Ah, ganun ba?
Mayor, malumot po ah.
Ah, <laughs> opo.
Dito na lang.
Dito lang tayo.
Baka mas matanda po yun sa inyo.
Lalabas tayo doon.
Hindi, 71, 1954.
Ah, pareho pala, ano? Oo. Salamat.
Dong, pakita mo na yung post. Unahan mo na.
Ah.
Lalabas pa yan doon.
Oo, paikot.
Oh, wala ka walang pasok. Titinda ng turong ko yan eh.
Ah, ganun ba?
Kaibigan, nandito nga tayo ngayon sa Kagitingan Street, sa Barangay Caniogan, kung
Hello.
Basta?
saan pinuntahan ni Mayor Vico Sotto itong lugar na ito upang alamin yung mga
Ang tinda mo mamaya.
Nangyari?
dapat ayusin na makikita naman natin na barangay
Ilan taon ka na? Oo nga eh.
Para pagka
Saan mo ilalagay?
pumasok
training ng
Doon muna.
alamin yung mga
mga
Pwede na.
dapat ayusin, no?
<laughs>
At kanina nakita natin
eh talagang gano'n eh.
Ah.
yung paglilinis nila, tinatanggal yung mga basura
At least meron na
Oo.
at yung cover ng drainage ay kanila ng inaayos.
First, second, third defense. Bahala na kayo makulong.
So sa ngayon, kausap ni Vice ni Mayor Vico Sotto ang barangay
Karamihan mga alaga niya.
Aso na, ayaw na.
captain ng Barangay Caniogan.
Ayaw na. Ano, Brad?
Pinag-uusapan niya
Kung magpaulan.
Ha?
dito sa
Hindi. Ano, saan lakad mo? Tatay mo yan?
Mayor!
Po!
May ano ako sa inyo yung post ko na.
Oho, oho.
PLDT, no?
Hindi.
Meralco?
Poste daw. Ito. Naka...
Sir Alvin.
Dito ba?
Efren!
Sige po, ipaalala ko sa Meralco.
Mga waterproof ka rin?
Ako na. Hindi, kaya ako na.
Ng jacket.
Ginagawa mo, Kagawad? Ginagawa ni Kagawad?
Pinapipicture lang po ang ano eh. Yung Hindi, yung bakal po talagang babal.
Post number? Ah.
Eh, si Sir Ted ko po, Sir Alvin.
Yung nasa harapan na lang eto ng ano.
Opo, i-ano na, na-report na namin yan dun sa mga follow up po namin yan.
Thank you, Mayor.
Oh, sige, sige. Pasabi kay John Estela. Salamat po. Pakikiraan lang po. Sige po, pero umuulan. Sige lang. Salamat po. Mayor, eh.
Apo, kami na po sa barangay.
Ito.
Okay na po. Oo.
Ito?
Sige na po. Papapat yung...
Ay, sige, ayan na daw. Si Kap na daw bahala.
Oo. Oo.
Thank you. Thank you po. Kap na daw bahala.
Pagka ganyan mga link, kaya-kaya na.
Kaya, kaya daw.
Huwag lang yung mga pansira yung mundo at pag-asa. Tempo ko rin.
Oh? Before and after. Good morning. Ay. Morning. Opo.
Ikaw naman, dadami ka niya, paulan ka ng paulan.
Ano po ba? Ako na lang po.
Pag hindi pa na
Salamat. Salamat. Ay, opo. Good morning. Ay, saan po? Parang mapacheck na.
Sorry po.
Looban ni Fernando. Ani. May subdivision plan po kayo? Excuse me po. Pwede nyo lang yan eh. Ay, hindi pa. Hindi, subdivision plan. O yung ano, HOA po ba kayo? Hindi pa. Hindi pa kayo HOA?
Gawad Edong. Gawad Edong. Thank you ha. Thank you, thank you.
Oo. Ilang bahay po ba yun?
Okay lang. Kahit sombrero mo.
Pero yung
Maliligo muna ako bago. May project na naman. 120.
Hindi, ilang ganda po. Bago po tayo mag-usap, pabigyan muna ako ng tao. Ha? Okay lang po. Ay, o, sige, pabigyan ng pangalan, contact number, tsaka yung street. Ha? Salamat natin. Opo, opo. Okay, salamat.
Hindi na po dito ha.
Hindi na lang magtagal na. Nakakaya na sa inyo. Sige po, pasensya na.
Kuya, tabi ka konti, kuya.
Pa kayo ha.
Tabi kang konti. Tabi ka ha.
Yun lang po medyo.
Update sa kanilang
Diyan ako sa tabi ko yan. Exit na pala yan.
Okay lang po. Silong na po kayo sa ano. Ganun po ba?
Opo, nasa akin yung bata.
Sabihin mo, mag-judge ka.
2,000 po
Ganun po ba? Ang tagal na nun ah.
Masarap mag-servisyo.
Pero hanggang ngayon po, ginagamit ng aming anak.
Talaga? Salamat po. Regards po sa kanya.
Okay po. Bye-bye.
Okay, Kap.
Salamat po At may advice po.
Thank you, thank you. Ingat.
Ako. Advice lang.
Oh.
Yes, sir.
Thank you. Salamat. Makabait ka. Ano pangalan mo? Robert? Jobel? Makabait ka. Thank you po. Thank you.
Pa-birthday greetings lang po.
Kanino? Ay, opo. Eh, Vice Dodot, happy, happy birthday. God bless you, Vice. Maraming maraming salamat sa lahat ng tulong. Ingat parate. Happy, happy birthday.
Thank you po.
Thank you.
Saan po? Oo. Saan po ba kayo?
So ayan mga kaibigan, mula po dito sa Barangay Caniogan ay hanggang dito na lamang po muna itong ating live update sa isinagawa nga Oplan Kaayusan. Muli ito po si Elisa Legaspi ng Pasig News Update.
Ayan, nandito rin si Cong Roman Romulo. Ito ang iskinitang pinapasok ng ating mga matataas na opisyal ng Pasig.
Wala pa nga ako. Sabi pala. Ha? Ingat po ha.
Ito naputol na. Remember, meron dito po pinuputol.
Dapat dito na lang eh. Dapat dito na lang eh. Dito sa dulo.
Morning po. Di ba may puputulin dito?
Meron pa po existing na nire-request yung HOA rito. Kasi po yung sa property nila eh, kaya hindi rin makaputol.
Hindi rin
Tapos hindi po kaya ng barangay.
Oo.
Hindi naman kami kakasya yung tsaka maikli yung boom namin.
Dapat sa kabila eh.
Kaya pero nakipag-coordinate na po kami sa kabila kaso tagal na
Hindi mo naman pwede sabihin. Pare, ganda umaga po. Morning po ha, makisilip lang. Morning po.
Ito naman po, sinagot na ni Cap.
Ah.
Hindi rin makapag-operate ng hintay lang po yung panahon talaga isa.
Parang hindi lang ano, no? Yung Sunday nandito ako sa Marikina River eh. Parang yung mga namamaril. Morning po. Morning po. Kamusta po kayo?
Meron po kami problema dito. Lagi po kami nadudulas sa bangketa, yung gano'n-gano'n. Mataas po kasi ang pagkagawa.
Ito.
Dapat pabantay ng kalsada. Nadapa po ako na isang araw ako
Ang alam ko po ano, pero hindi ko alam kung di ba inaayos na ng city unti-unti.
Oh, yeah,
Nakita niyo po yung sa may ano, Dimasalang?
Ah, papunta lang po dito.
Lahat ng Dimasalang nababa na eh. Di ba nababa na nila? Hindi ko alam kung ano yung direksyon nila sa
Gagawa rin proposal.
Gagawa rin sir. Eh, basta city engineering natin.
Ko na lang po ako.
Ah, siya ka na.
Oo. Kasi ano na, talagang binababa na eh.
Isang linggo pa lang po ito nagagawa kasi meron na ba ako na ano, siguro hindi maayos. Eh gabi, bibigyan ko. Sabi niya, ako, hindi ako makalakad.
Mali talaga eh.
Congressman, sabi niya, sino kaya nagpagawa itong buwis na daan na to?
Matagal na po ito.
Yun pala. Yung ganun-ganon. Pag bumaba. Si Ricky.
Okay. Pero ang gawin po natin, ano, hintayin lang po natin yung ano.
Pala, hindi na rin pagawa eh.
Hintayin lang po natin yung ano, papunta na dito talaga eh.
Baka
Ang inumpisahan lang po yung sa plaza. Papunta kay plaza, nakita yung baba na lahat. Papuntang Sumilang, binababa na. Papuntang Gateran. Hintayin lang natin ng konti. Pasensya po ha.
Nagtuturo.
Bumaba naman po kami. Sinahan kami ng motor.
Kaya nga, mali eh. Dapat dito talaga nagagamit.
Dahil kami bumababa sa baba, nagagalit yung mga driver. Kasi baka daw kami masagasaan. Pag dito naman, no, kukulo at taas, ganun-ganon.
Ganun, ganun. Mali talaga eh. Tapos ang ginagawa na ng city, papansin nyo sa dito sila, pati sa Paano Tuwatan, ang ginagawa nila, lalagay na lang ng mga bollard. Pag nakita niyo may bollard na ginagawa na papunta na dito. O, para ano lang, kasi ang ayaw rin ng siguro the most mga pasensya na 1 or 2 years.
Ay, tagal.
Opo, eh, kasi ano eh, ano ho, kailangan nila mag-bid pa, hindi ganun kasimple. Pasensya po ah. O, pero ano, by 2 years siguro meron na yan.
Pero ano yun natin, hintayin lang natin. Ingat po kayo ha. God bless po. Ingat po.
Masipag po ito!
Ay, oo nga, sobra. Ingat po ha.
Biro niyo, isang araw ako hindi nakalakad.
Oo. Ingat po ha. Pero tama po kayo, kaya kailangan ayusin.
Hindi na masipag na sigong. <laughs>
Sige po, salamat po. Bakit? Karapatan naman magsalita, di ba? Oo. Totoo naman sinasabi ko.
Kunin lang ko yung detalye para pag nag-survey.
Mga driver po.
Kaibigan ni Congressman Ricky.
Pero hindi naman kasalanan mo. Ay, kaibigan niyo si Congressman. Sa inyo, may Ricky ka pa nalalaman. Pero hindi naman
Susumbong mo kami? O sige.
Hindi. Totoo naman niya kasalanan. Eh, ang ano lang namin, sana ano na lang to, wag na tong ganito.
Paano po? Paano po?
Yung parang kasi ano dati nung kalsada.
Sino po nagpagawa niyan?
Si Ricky.
Ah, oo. Ricky, ano po yun?
Eusebio.
Ay!
O, di ba?
Ayan, babaguhin ni Mayor yun.
Kasi hindi naman kami nagagalit na ginagawa niya. Okay na, kaya lang mali.
Ah, oh, mali.
Mataas, nakakaano sa mga senior.
Oh.
O, ngayon po, ano pong gagawin natin? Ano ba concern nyo? Ito po.
Oo, Ibababa lang yan, katulad nung sa kalsada gano'n, no?
Ipatag.
Yung parang pantay lang na gano'n, parang pag naglalakad.
Para madaling humakbang po.
Oo, pag naglalakad kami. Biro niyo, isang araw ako hindi nakalakad, nadapa ako, napilay ako.
Siguro tatapyasin lang ibabaw ito yung matataas.
Matataas na yan, oh. Huwag na nyo nang kunin yung ano namin, basta yun ang ano namin.
Ayaw
Oo, yun ang
Ma'am, kukunin ko lang po pangalan niyo.
Pangalan.
Opo, pangalan po.
Kasi nadulas ka eh.
Kaya pag kinuha, kaya lang pag kinuha ko yan, wala na kayong pangalan, nasa akin na.
Hanggang dito na lang po ang ating vlogs. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po ang lahat. Bye!